Mga harabas, mag area na sila ng kitang. Tingnan natin yung kitang kung ng buhangin.
Atake!
Buya, buya. Buya, buya. Oh, brother.
Ilan mo yan ito, Brad?
Sana marami kayong huli. Hindi ko alam. Marami huli. Ay, pito yata yan.
Ha?
Pito.
Tatlo dito, apat dito?
Oo.
Maria!
Sabi ka na ganito na.
Eh!
Mamaya mga karabas, ang magabatak na yan si Pings G.
Buya, buya.
Si Bagwis ang ano, ang tawag ito, mag-area. Dalawa yan sila eh, palit-palitan eh.
Pag-ariyan, nakabuhol, nakatali pala. Ataw na, ataw, sabi niya.
<laughs>
Huwag ka magbiro, kayo. Hatawin mo to. Kung gano'n.
Na, na, na.
Ano pinapikit?
<laughs>
Atawin niya, atawin ni kami tayan. Mga rabat, check up ko yung buya, baka may nakatali pa eh.
Sanay mo mo ano, gano'n no? Sanay mo.
Anuhan mo?
Yan, bagtigay, bagtigay, bagtigay.
Eh, pag nagtali ka ng bato, ikot mo sa kamay mo. Para hindi ka maano. Hap. Panlaban na yan maya. Diyan lang. Panlaban na yan maya.
Okay. Hey. Sanay mo muna bago area buya.
Roger Cup!
Bale kasi ito mga karabas ay pangalawang area pa lang namin. Pangalawang gabi pa lang na area namin. Bale, pangatlong area pa lang siya nakitang. Dalawang gabi pa lang kami naka-area ng kitang eh. Kagabi hindi kami naka-area dahil masama ang pakiramdam ni Coach. At na namugita kami, ay namugita, namusit kami kagabi. Pamain namin ngayon nga.
Pahinang mata ko. Ay, ina, ayaw ka?
Ayos, ayos. Ito hindi man. Ayos, ano?
Doon isa, tapos pagdira na. Oh, what? Stop eh.
Neutral, neutral, neutral. Neutral.
Bago sa gabi, pasok. Na hindi.
<laughs> Bante.
Abante raw ka. Para ka nag, ano, nag-construction.
Ha?
Para ka nag-construction. Puro buhangin.
Wala, marami isda yan maya. Oh, kunti na lang, mga karabas.
twenty-one point five. Lalim. twenty-one.
Oo, oh, thanks. Thanks, oh. Thanks. Tingnan mo, oh.
Wow, grabe. Mga karabas, alas sais forty-one ng gabi ngayon. Sa Palawan.
Una. At tingin.
Oh, yung ano pa.
Ano hataw?
Huwag mong bitawan yan.
Ha?
Huwag mong bitawan. Kabit mo pa yung buya. Yung ano.
Hindi na.
Arya.
Hindi, hindi eh.
Ano? Ano ba? Pating na to.
Sige, ano, ano.
Ay!
Bitawin!
Try, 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 try. Try mo na.
Yan o, yan. Kapawakan mo to, ganyan.
Ha?
Hawakan mo to. Yan. Ano? Ano yan o?
Are, are, are na yan?
Gusto kasi fix eh.
Ay, bukan tayo ba script?
Tala, puro ka pa script, script.
May script daw ka?
Okay na kita.
Mga karabas, ating oras, hatid ng Harabas Lechon Manok sa San Jose, Occidental Mindoro.
Kap! Ayos!
Kap! Parang, kap! Parang nagkontraksyon!
Oo, oh, mga karabas, batak na sila.
Uy!
Diretso.
Diretso na, diretso! Oo.
Sinyas ka lang, sinyas, Noy.
Galambre, galambre.
Puro dawi.
Ha?
Puro dawi, kaya mabigat.
Puro daw eh?
Oo.
Oh, magandang balita.
Oh, puro dawi yan, oh.
Kung ano? Bye! Oops. Yan, tabi mo, diretso mo na. Yun! Eh, yan. Lapit mo yung ano dito.
Ano, sinyas lang.
Yun! Napika pa sa tubig. <laughs> Napiki ako doon ah. Napiki ako sa tubig. Ano, ano? Yun. Puro dilawan.
Eh, tuloy mo.
Dami.
Kahit mga kahit mga dalawang banyera.
Eh, marami yan. Yan. Ito pa. Ako na bala magsinsay dyan bukas. Yun, laki!
Burger.
Yun, laki! Yun!
Woohoo! Thanks!
<laughs>
Ay, ay, ay.
Eh, isang lang. Wala mo. Atang.
Magkano mga ito, kung tao kaya wala ka ng patpat?
Oo, kanina kasi kaya hirap ko na kaya ba't eh. Ah, harabas!
Urusin mo!
Oh, laki. Barko, barko.
Oh.
Arroyo, dalawa.
Ah! Ito, sa labas! Ito pa!
Magkaputol tayo dito pag nagtanggal tayo sa kanila.
Uh.
Hindi kaya ng isa rin yan eh.
Pagkaya siya.
Lakas ng hangin eh. Yun! Woohoo! Sana all! Ano yung mga aming banyera?
Ang ganda pala dito.
Eh!
Ah, tarik, stop. Stop. Ayos pa ka, ayos, ariyan.
Puno ang banyera.
Ilan ka pag madaling araw, no?
Oo.
Punuin mo aming banyera.
Pings.
Yun.
Uy, Roger!
Puno kang banyera ka.
Puno daw, kap! Puno daw, puno! Awas to! Awas!
Neutral! Neutral!
Hindi! Magsinyas ka pag ano. Ito, malayo pa yung buya natin. Ay, yan lang pala eh.
Hindi.
Ay, hindi. <laughs>
Ito!
Yes!
Awas!
Maura?
Ora!
Maura?
Oh!
Ay, kaya pala eh. <laughs> Yun, ang laki oh sa gitna.
Oh, pare ko!
Oh! Sablay di Pings! Da!
Huwag mo itapon dyan.
Pings!
Sorry, Pings, hindi niya nasadya yun. Ganun talaga. Kaya kunting ingat lang. Huwag maglalong tarang. Ito na, Pings!
Uy, Roger!
Yan! Ito yung mga harabas, oh. Yung pa, Pings! Ito pa, Pings! Puno kang banyera ka.
Uy, Roger!
Yun, tingalon. Yan. Putol kong putol. Yun.
Dito pala,
Pings!
Roger!
dito pala kailangan para mag-ipis dyan.
Ha?
Dito.
<laughs>
Sinyas na, sinyas na nga ako, abante!
Sige, Kap. Sige, Kap. Sige, kasi masawas-sawas pa. Mga tatlong banyera sana. Lagat?
Pak!
Dapat.
Ano mo?
Oh. Uy, yan pala yun. Babaeng ano, kanuping.
Lat.
Laki oh.
Patikap!
Ba, bago ka, bago na!
Bante!
Sinyas lang daw, sinyas. Hindi niya kasi marinig, marinig doon.
Ay, puno to, brother, puno to, puno.
Oh, nakabitaw. Yung isa. Pilas yung isa, Brad. Pilas. Yung buya, dyan lang muna ako. Mamaya na anuhin para hindi mag ano.
Puro isda.
Yun, maganda. Puro isda.
Sawa ang ano ha. Sawa ang magsinsay dyan bukas. Sige, bali. Yun. Basta mapuno ng banyera natin ng tatlo. Ang daling araw ito maganda. Madaling araw. Oh, yan pa oh. Maputi oh. Kabante na yan.
Meron eh.
Sige lang. Yan. Ay, kuya na.
Ah, Tral!
Neutral na, neutral na yan. Sinyas.
Eh, B G naman ito, parte.
Sinyas na ako.
Pex!
Kakarabas.
Thanks, eh, ano mo lang muna.
Itambak lang dyan!
Ay, gugulo mo yan.
Hindi yan!
Dito, ano, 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 ano sabi natin?
Wala ka. Yan, ganyan ba yan. Okay. Okay, sinyas na ako.
Yun!
Tak!
Uy.
Tawa! Oh,
Bigat, bigat.
yan.
Yan lang yan.
Neutral! Kla, ah, lagay mo kay Bagis, may na.
<laughs> Alakas kumain eh.
Kumain.
Wala pa nakakain yan mga karabas.
Oh.
Wala pa nakakain yan. Ayaw nakakain yan. Lagot na lagot. Yan.
Bante!
Bande, bande.
Oh.
Saan?
Yep.
Mga pulahan. Gandang balita.
Yan, lagot ng lagot. Wala, yung maestro natin, dali, kaya dapat bukas makauwi tayo. Para mapa-check up. Oh, yan.
Oo.
Oh, yan!
Oh, dapat. Oh, mga harabas, ayos.
Thanks! Ang habulin natin yung nylon, no? Yung kung sigaw-sigaw dyan.
<laughs> Pero pagod na yun. Hila agad! Yan. Sa nylon. Palda sa boy pitik yan bukas ma. <laughs>
Patak ko ang siksikin.
Yan!
Oh! Hawak!
Yan!
Sus! Oh!
Yan!
Thanks! Sus! Ito! Thanks!
Wait lang, wait lang.
<laughs>
Ah, sus!
Taranta ang ano.
Huwag ka dyan ka patranta ka. Baka kami bahala dito.
Oh, Roger.
Uy, Roger!
Eh, butukin mo ka.
Yan ang...
Tapos tabi ko ang kutsilyo.
Ah?
Pitik, hawakan mo!
Ano?
Tapos tabi ko ang kutsilyo.
<laughs> Adala, yan! Dapak ulit!
Pitik!
Okay! Oh!
Thanks! Ayusin mo! Sus!
Easy! <laughs>
Huwag ka mataranta! Ah, sus!
Kami lang pumunta ha.
Okay!
Ito, bante!
Sigyas na kami!
Oops!
Tapit ko dyan! Yung puro dapak!
Oops! Dami ba isda?
Meron na isa! Oh, pa! <laughs> Sino ulit? Oh! Oh! <laughs> Nagbaras mo siya! Sabi siya! <laughs> Para, para, ulit, ulit, ulit! <laughs>
Mamaya na! Boss, pag-uwi namin, boss, laban mo ko boxing! Pitik!
Oh, ang ganda!
Bangga.
Uy, pitik!
Dami, sana! Ito pa!
Uy, pitik! Uy, pitik!
Roger, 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 Roger.
Wala pa, magwes! Neutral, ay, neutral yan, oh. Barney.
Pitik up!
Barney.
Huwag ka mataranta.
Ito, taranta, taranta kayo.
Pitik!
Oo, oh, eh, ako na taga-abot. Ka na?
Pitik!
Eh, oh. Stop!
Ano gusto kong kapitan? Matalas?
Nasisilaw kasi sa brad eh, pag ano.
Tingnan mo, ganun din, sambal na lang din.
Oo. Oh.
Raskain lang, para palta na.
Eh, okay na rin bukas eh.
Pitik!
Yan, puro pula!
Uy, pitik!
Sana. Pa! Oh!
Ano Brad?
Ito.
Ha?
Okay.
Malaki? Malaki ba to? Laban? Laban? Oo, oh, oh, ay, ay, siya.
Tik! Stop!